Wala pa pong wala pa pong dumarating. Wala pa pong dumarating. Nakakailang minuto na tayo pero nagbago tayo ng video dahil naputol. Wala pa pong dumarating dito sa gilid ng Saint James Parish Church, sa gilid po ng Central. Okay, shout out kay Apo Ken. Maraming salamat sa iyo, Apo Ken, sa pinadala mong donation para ibahagi natin. Maraming salamat din po kahapon sa pinadala rin ni uh, Apo Marwin ng Brunei. Ito pong dalawang to ay nasa Brunei ho. Sila po ay nagtatrabaho doon. Wala pa, wala pang dumarating. Then tinan mo rin kung ano may nag uh, dyan ha. Ko-comment. Okay, tatlo na lang po ang team Apo ah. Apo Ken, Apo Marvin, and Apo Eric. Yung Apo Chalyn po, yun po yung lumuluklok sa akin para manggamot. Wala pa po hanggang ngayon, no? Wala pa. Ito, ayun na. Ay, ba yan? Iba. Kala ko siya na. Sino kaya ang makakakuha? Wala pa rin, no. Naghintay ho kami. Shout out kay Apo Rosita, kay uh, Mamelo Lagario, kay Sis Maika and Brother Janjan. Wala pa rin po na lumalapit sa amin. Ilang minuto na ho kami rito. Wala pa nag, ano? Hello, good morning.
Hello, morning.
Sino yung nanap mo?
Yung na ano yung pinas niyo po.
Ah, okay, dito ka, dito ka. Okay, okay. Meron na ho, bago to, bago. Pwede, ah, ano sa shoutout mo bago natin ibigay ang iyong premyo?
Shoutout sa asawa ko na nagsabi dito kayo.
Okay, ah, ito lang ano natin ha, pakishare ha.
Opo.
Pakipicturean agad, tapos i-ano mo na, nakuha mo na.
Okay.
Pakitingnan, baka mamaya hindi totoo. Oh, totoo?
Totoo, totoo.
Okay, okay. Maraming salamat.
<laughs> Thank you.
Pakishare ha, pakishare ang ating mga video.
Thank you. Thank you.
Hindi mo yung... Okay, maraming salamat.
Thank you po, thank you, thank you.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.